Maraming Pilipinong mag-aaral ang hindi nabibigyan ng patas na oportunidad dahil sa iba't ibang hadlang tulad ng kakulangan ng pambayad sa tuition fees o pambili ng school supplies. Upang maging bahagi sa pagbibigay solusyon sa iba't ibang hamon sa larangan ng edukasyon sa bansa, nakikipagtulungan ang One Meralco Foundation, ang Corporate Social Responsibility Arm ng Manila Electric Company o Meralco sa iba't ibang organisasyon tulad ng DepEd o Department of Education, mga lokal na pamahalaan at maging sa mga partner mula sa pribadong sektor upang maisakatuparan ang iba't ibang programang pang-edukasyon. Ngayong Biyernes sa ginanap na Brigada Eskwela 2024 Kickoff, nakiisa muli ang OMF. Isang maikling programa ang isinagawa na dinaluhan ng mga opisyal ng pamahalaang lungsod ng Pasig, DepEd officials, Schools Division Office at mga stakeholder. Taon-taon sa pagbalik ng mga estudyante sa paaralan, inihahanda rin ng OMF at ng mga partner nito ang libo-libong batang mag-aaral sa mga pampublikong paaralan sa pamamagitan ng Brigada Eskwela Program. Nabatid na maliban sa aktibong pagsuporta sa brigada ay meron ding mga Pasigueño Scholar ang OMF. Sa pamamagitan ng mga inisyatibang ito, nakakatulong ang foundation sa sektor ng edukasyon.
Yearly naman yan, nagbibigay kami ng assistance pagdating dito sa opening ng klase natin. Unang-una, chinecheck na namin yung mga service entrance ng bawat school para siguradong safe yung mga electricity nila once na magbukas na yung klase. And during the school year, nagbibigay din kami ng mga donations gaya ng mga bags tsaka school supplies para dun sa mga kabataan, especially elementary students, para makatulong sa kanila sa pag-aaral nila sa araw-araw. Kailangan suportado natin yung lahat ng eskwelahan para meron silang maayos at kapaki-pakinabang na kuryenteng nakukuha para kapag nag start na yung klase, never nilang mae-experience yung mawalan ng kuryente or mag-brown out para hindi sayang yung araw, para tuloy-tuloy ang learnings ng mga kabataan natin dito sa Pasig. Tuloy-tuloy naman yung binibigay naming assistance, lalo na sa Pasig, saka sa ibang area na nasasakupan ng Meralco. Yung One Meralco Foundation naman, tumutulong yan na not necessarily sa franchise area, even outside franchise area, nagbibigay kami ng assistance from One Meralco Foundation. Nandiyan yung nagbibigay kami ng solar panel, nagbibigay ng yung mga bags nga, bags kit para sa mga bata, even yung mga panlinis para sa eskwelahan, nagbibigay ng assistance si One Meralco Foundation. And para sa kaalaman din ng iba, ang One Meralco Foundation nagso-support din ng scholarship program. Meron tayo dito sa Pasig na scholarship program, partnership between One Meralco and Pasig LGU, plus yung sa Ateneo, kung di ako nagkakamali. Meron tayong 5 medical students na pinag-aaral sa Ateneo with the help of Pasig LGU and One Meralco Foundation. Para sa mga schools natin, alam naman ng schools yan na ang Meralco laging nakaantabay at nakasuporta.
Para maging maayos lagi yung kinukuha nilang kuryente sa Meralco. And para naman sa mga estudyante, syempre, tuloy-tuloy lang ang pag-aaral, galingan nyo yung pag-aaral nyo and hopefully makatapos kayong lahat. Gaya nga nung sinabi ni Vice Dodot, yung quality education yung pinakakailangan natin dito sa Pasig para umunlad yung kabuhayan natin.
Nagpasalamat naman ang principal ng Rizal High School sa kanilang mga naging katuwang para sa Brigada Eskwela.
Of course, the challenges is the participation ng aming mga stakeholders. Pero dito naman sa SDO Pasig, sa City of Pasig, makikita po na yung spirit of volunteerism sa aming mga school community partners ay talagang makikita 100%. So, ibig sabihin nun, from the local government units, the private sectors, the parents, teachers, the school community ay handa sila na tumulong para sa Brigada Eskwela, para sa kahandaan ng paaralan ng SDO Pasig. Of course, the goal of the Brigada Eskwela is to ensure the readiness and preparedness of the school doon sa nalalapit na pasukan sa July 29. So hindi lamang sa aspeto ng paghahanda ng physical na facilities ng paaralan, kasama rin yung paghahanda doon sa aming mga teachers, sa aming mga magulang, as well as doon sa aming mga parents. The best practices naman is common naman sa lahat ng mga public schools. Pag Brigada Eskwela, siyempre, nandun na rin, ini-integrate na rin yung preparation ng aming mga teachers na kung saan nag-undergo sila ng in-service training para sila ay makapacitate at maihanda sa nalalapit na pasukan. Sa part naman ng mga students, so yung aming mga student, yung Supreme Student Government, kung sa ano sila ay nagkakaroon din ng preparation para sa mga bata. Halimbawa po yung sa Monday hanggang Tuesday, yung aming mga incoming grade 7, no, sila ay ipapasyal ng mga SSG officers sa bawat classroom para pagdating nung July 29, alam na nila kung saan building, saan classroom sila pupunta. Eh, syempre, ang pamunuan ng Rizal High School ay taos-puso nagpapasalamat sa mga partners, no, sa school community, sa stakeholders, sa patuloy na pagsuporta, no, hindi lamang sa panahon ng brigada, kasi ang brigada naman ay throughout the school year. Ibig sabihin nun, hindi lang nagsisimula or hindi rin matatapos sa araw na to yung Brigada Eskwela. So tuloy-tuloy siya at sana tuloy-tuloy din yung support na ibibigay ng ating mga partners mula doon sa magulang, sa school community partners at sa iba pang stakeholders ng paaralan ng Rizal High School.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.